Okay, ayan. Nagre-ready na sila.
Bati muna sila, Mi.
Okay, dahil dyan, ay, ang ganda naman ng ating Ate Abigail. Hi! Girlfriend ba si Abby? Anong wish mo kay Kuya Luis? Ay, na-shy siya. Sabi mo kay Kuya Luis? Happy birthday, Kuya Angela. Anong birthday wish? Anong bati kay Kuya Luis? Ate Krisha, anong
Happy birthday, Kuya Luis.
Adrian?
Angela? Ah, Angel, sorry.
Angel? Ah, dito sa akin si Angela.
Yan. And Kuya Clark.
Ano? Yung tatay-tatay nagko-coaching.
Yan.
Sabay-sabay kayo. Happy birthday, Kuya Luis. Go!
At dahil dyan, palakpakan po natin sila para sa kanilang
Bago natin pasayawan, gusto ko lang pasalamatan si Kuya Lito, Ate Janet.
Yes.
Thank you.
Palakpakan naman natin, Kuya Technic, Ate Janet.
Happy birthday.
Walang anuman, walang anuman.
Wait lang pa, Kuya Lito, bago nila mapanood. Eh, gaano ba, ilang linggo, buwan ba itong pagpapractice itong tinuruan mong na to?
Isang taon.
<laughs> Wala pa bang ano si Ninang Precious pala, nagpa-practice na?
Oo naman.
<laughs> Katekra, 1 year preparation. No? So, ano to, pangmalakasan to, Kuya Lito, ha?
Ay, siyempre naman. Siyempre, birthday po ng ating Kuya Luis ngayon.
Matutuwa kaya yung mga manonood natin na nasa 4,000? Sorry naman, 7,000 pala.
7,225.
Palakpakan naman natin yung mga viewers natin online, streamers. Ayan. Thank you so much. Grabe, 7,000. <laughs> Nagulat ako, alam, 4,000 lang eh.
7,000 na.
Ah, okay.
Galing.
Ito.
Okay, so 7,000 na tayo mga kaTechRam. So 7,000 po mamaya, tune in po tayo sa part 2. Kasi si Tita Evangeline, hindi lang po si Ninang Precious ang may pasabog. Si Tita Evangeline din meron.
Meron din.
Yes, lahat syempre may blessing. Lahat ng nandito may blessing.
Pati
At syempre,
Ay?
si Tatay Bong.
Hindi lang pala ito umulan.
oo, yes.
Bumagyo.
Di ba si Ninang Precious, si Tito Bong, meron pa surprise.
Aha. Aha.
Si Tita Evangeline din meron. Alam ko, marami pa. Okay.
Signal number, ano pala itong bagyo na to?
Dahil 7,007.
Signal number 7.
Oo, ganon.
<laughs>
So mga kaTechRam, tune in po tayo mamaya sa part 2 para po sa ating pasalamat. At meron po tayong ipamimigay sa ating mga viewers na pa-GCash.
Ba't ang ganda-ganda mo?
Thank you! Ayun, ay dahil dyan. So, ayan na, ready na.
Ready na, ready na, ready na.
Okay, huwag na tayo mag-ano. Ready na. Palakpakan po ulit natin ang ating TechRam Apprentice na
Bulilit!
One year preparation! Ah? Ang galing naman ni Angelo! Ah! <laughs> Sabi na eh. Oh. Oh. Ah?
Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y di nakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan.
Oh, galing naman, kalalambot! Palakpakan naman din tayo sa ating online section. Palakpakan para sa mga bulilit natin. Tito Bong, thank you sa pakulay. Thank you for sending $99.99. Birthday, Chinito. Of course, another pakulay coming from ACS Casa de Escaparce. Thank you for sending $49.99. Mama Chup Chup. Uy, grabe naman yung kendingan na yan. Kendingan pang malakasan pala ito, Kuya Lito. Kuha-kuha yung sayo ni Kuya Lito, ah. <laughs> Oh, magaling. 1, 2, 3, go!
Ay, sasayaw ko si Tech Kids.
Oh. <laughs> Ah? Oh, go. Oh.
Lower daw, lower! Lower kay Tech Kids, lower, lower!
Over.
Lower, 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 lower!
Oh, oh, oh,
May ibababa pa daw yan, Tech Kids, may ibababa pa.
oh. Oh, ah?
Oh!
Oh?
Okay na!
Oh. Oh, galing naman ni Clark. Oh, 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 oh.
Twist up, twist up! Oh, magaling naman talaga. Oh! Palakpakan naman natin, panalo na talaga.
Ay, Tatay Ram. Nawala. Nawala. Nawala.
Nawala.
Relive tayo.
May problem talaga. Mula dito sa net.
KaTechRam, Anas, yung mga nandito, pa-comment po na magre-live.
Hello po sa mga naka-tune in po, pa-comment po tayo na relive po tayo, relive na pinanood po ang live.
Pwede pala, buti na lang.
Ah, okay na?
Ay, buti naman.
Okay na?
Okay na KaTechRam, paano po?
Reloading. Pa-free natin, pa-free.
Okay na po ba? Alright! Tuloy ang sayawan!
Bigay na bigay si Kuya Lito, bigay na bigay. Woo!
Tuloy ang sayawan!
Mukhang isang taon na talaga pinaghandaan ni TechLit. Ayun, kagaling naman talaga ng ating Promised Land Kids. Sa mga nakakamiss po na mga kaTechRam natin dyan, ayan na po ang ating mga Promised Land Kids. Hindi rin ata si TechLit.
Thank you so much!
Maging sa tumatangis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya.
First time dito, ganito karami, mami, ang mga vloggers na napunta. Palakpakan naman natin! From Manassas family, gusto po namin paabot yung aming malaking-malaking pasasalamat sa inyo po. No, hindi lang po yung pagpunta nyo dito, syempre una yon, kundi yung kapag humaharap kayo sa camera para ho ipagtanggol ang katotohanan. Sobra po yun, sobrang maraming maraming
Thank you, sir.
salamat po sa pag... <laughs> Saan pa po kayo galing?
Sa Davao.
Davao. Grabe tayo pa po nung pinuntahan nyo. Oh. Nanonood po ako sa inyo lagi, sir.
Binabook po ako ni tatay ko.
Welcome, welcome po. Nag-enjoy po ba kayo? Masaya po ba kayo?
Okay naman po. Masaya po ang mga tao.
Enjoy lang po kayo, sir, ha? Ayan, oh.
Okay, Daddy? Simulan na natin.
So, simulan ko na. Siyempre, dito.
Okay.
Simulan na natin dito. Papa Bear!
Ano, hello po. Ay. Ayan, hello po sa lahat ng mga kaTechRam at ako nga po pala si Papa Bear, ang isa sa tumatayo para kay Tatay Techram dahil syempre, ramdam na ramdam ko siya at alam ko na totoo silang tao. At syempre, gusto ko rin magpasalamat sa mga kaTechRam na sinuportahan niyo po ako. Maraming maraming salamat po. Sana po tuloy-tuloy po ito na suportahan po natin ang nag-iisang Tatay Techram.
Palakpakan naman dyan! Tatlong bagsak para kay Papa Bear! 1, 2, 3! Ayun, kay Tita Juhara TV.
Wala po akong channel.
Tita Juhara, wala kang channel pero lagi ka namin nakikita sa comment section.
Good morning, everyone! Maraming maraming salamat po sa lahat ng nakasama ko ngayon. Tatay Ram, kapogi mo na. Bra, Luis, Luisito, happy, happy birthday sa'yo in behalf of my group, TechRam International Group. Maraming maraming salamat at napagbigyan kami na makadaupang palad kayong lahat. Okay? Tatay Ram, we stand for you. We stand for the truth. Okay?
Alright! Tatlong bagsak kay Tita Juhara sa kanilang Techram Group International Page. 1, 2, 3! At last na si Tito, malabo na, Tito Lloyd? Tito Lloyd Beach TV.
Ito pala yung pakiramdam, mga idol, na pagka nandito ka sa harap ng Manalastas family, parang may starstruck ka, tapos parang yung kinakabahan ka. Kasi kagabi pa lang, magpasok namin, parang nangingilabot na yun, nagtitindig na yung mga balahibo namin. Yung pakiramdam din ni Ate MJ nung pumunta siya dito. <laughs> Same, same feeling saya. Para sa akin po, napakabait po ng pamilya Manalastas una, si Nanay Linda, si Tatay Leo, si Sir Techram, at lahat po sila. Sobrang overwhelmed. <laughs> Yan. Maraming maraming salamat po kay Tek Luis. Happy birthday sa'yo. Patuloy mo lang pong magiging mapakumbaba, maka-Diyos, at yan po. Hayaan mo lang yung mga bashers mo. Nandito po kami na handa kami pagtanggol kay Tatay Techram. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa amin, kay Sir Techram, sa pamilya Manalastas, at sa mga kapwa ko po defenders. Maraming maraming salamat po. Lloyd Beach TV here. Ayan, maraming salamat.
Okay, tatlong bagsak kay Tito Lloyd PhD. 1, 2, 3! At syempre si Tito JC
Magandang umaga po sa lahat. Ayan po, na kompleto lang po tayo ngayon. Ang wala lang po, shoutout po Ma'am si Marie. Ayan, si Ma'am si Marie.
Oo, tama, no?
Una-una po, papasalamat po tayo sa ating Panginoon na pinagtipon-tipon po tayo ngayon sa oras na ito. At nagpapasalamat po kami ng sobra-sobra sa mga pamilya Manalastas na napakabuti po ninyo. Na tinanggap niyo po kami ng tapat po na pakikisama sa amin. Maraming maraming salamat po at muli po, love, love, love lang. Wala munang ano ngayon. Mga wakwakers.
Okay, Tito Isaac, tatlong bagsak naman dyan. 1, 2, 3! At syempre si Kuya Bonbon Man, si Ate Jenny. Andito sila kanina eh. Andito po yung family ni Kuya Bonbon Man. So, ayun po.
Ayan, magandang umaga po sa lahat. At syempre, happy happy birthday po kay Luis. Ayan, nakakabilib po si Luis kasi yung pagpapakumbaba niya nandyan lang po palagi. At syempre, sila Noy PH kagabi, kahit po malayo sila, talagang pumunta po sila dito para sa suportahan po ang Manalastas family. At syempre, para mag-attend po ng birthday po ni Luis. Kinabahan lang po ako kasi gabi na po sila nakarating. Baka kako eh, may wakwak sa taas. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. Pero napakabait po ng Manalastas family at masaya po dito nagkakaisa lahat. At wala po silang pinipili. Basta ikaw naman ay maganda yung intention mo dito at welcome ka po sa kanila. At maraming salamat po.
Tatlong bagsak para kay BBM! Ayan, salamat. Baka kasi ano, no, buhatin, baka tangay. Ay, sir, ay wait lang po, ito po muna kasi Davao pa po ito galing. Opo. Kayo po, bati po kayo. Tsaka po yung channel po niyo, shoutout niyo na rin.
Nag-iisip tuloy ako ng ano. Hindi, ano lang, ano po. Ano lang, sa mga kaTechRam po natin, kaTechRam family,
Last na lang kaya siya. Last na lang.
kaTechRam family sponsor,
<laughs>
mamaya
Sige po, next, sige po.
Ako po si Rolly DP Vlogs.
Tita Rolly.
Napaka malaking karangalan po nakarating po rito sa pamilya po ng Manalastas. Yung masasabi ko lang po, yung pangarap ko na gustong matupad ay na makapunta dito. Na po, sobra. Sa mga viewers po, maraming maraming salamat sa inyo. Kung di po dahil sa inyo, sa mainit yung pagtanggap sa amin lahat mga nagtatanggol kay Tatay TechRam at sa pamilya Manalastas. God bless po sa inyo. Bahala na po si Lord ang magbalik sa inyo. Lalo-lalo na po sa iyo, Tatay TechRam, sa pagmamahal niyo po na binibigay niyo sa mga bata na hindi niyo man po talaga nga pamilya, pero yung pagmamahal niyo po nasa kanila.
Thank you.
Puso po niyo.
Yung pagmamahal, wala po akong masabi kundi salamat sa pagmamahal niyo po sa mga bata.
Yun!
God bless po.
Tatlong bagsak para kay Kuya Robbie!
At sasabihin ko pa, sasabihin ko pa sa Peter Rivero, God bless po sa inyo.
Yun! Tito Peter, yan. Thank you so much po, Sir Roddy. Ayan. Sir Alvin.
Ako nga po pala si Katekram Alvin, nakakasama po minsan sa mission ni Tatay Tekram.
<laughs> Na-speechless.
Tapos tuloy lang po natin ang suporta natin kay Tatay Tekram at ako po saksi sa mahirap na sitwasyon ng mga dinadaanan niyo. Happy birthday, Kuya Luis.
Tatlong bagsak para kay Kuya Alvin! Ate MJ, go!
Ito na naman ang speechless natin, mga katekram. Pero may sasabihin pa rin ako. <laughs> Magandang magandang umaga po, mga katekram.
Speechless.
Michelle Japino po. Ayan. <laughs> Ayan, <laughs> magandang magandang umaga po, mga katekram. Ayan na. <laughs>
Ayun na. Ayun na, wala na.
Kaya ko to, kaya ko to. <laughs> Ayun, Michelle Japino po, mga katekram, at muli po ay nagpapasalamat po kaming lahat ng mga defenders at reactors ng ating Tatay Tekram. At syempre po, kung wala po ang ating Tatay Tekram na hindi po madamot na tao at ang kanyang Manalastas family, wala po kami dito sa inyong harapan. At hindi po kami mabibigyan din ng opportunity na makilala nyo kami bawat isa. Kaya maraming maraming salamat po, Tatay Tekram. Ayan, wag po natin titigilan sa pagsuporta ang ating Tatay Tekram at ang ating po mga Tech Brothers. Siyempre, andyan ang ating Kuya June, Tech Lito, Tech Foreign.
Yes.
At sa lahat po ng Manalastas family, maraming maraming salamat po sa pagmamahal niyo sa amin at pagtanggap. Kuya Luis, happy happy birthday! At nandito kami lahat para iparamdam din sa iyo yung pagmamahal namin dahil pinakita mo na deserve kang mahalin at napakabuti kang bata. Ayan, sana huwag kang magbabago and ayan, wish you all the best.
Tama.
Love you, Kuya Luis. Ayan, Tatay Tekram, thank you.
Yun! Kaya tatlong bagsak para kay Ate MJ! Thank you. At syempre, ito po, saan po kayo galing, ma'am?
Galing ako sa Salapungan.
Sa Lapungan.
Masyado malayo. Oo, sobra layo. Yan, magandang magandang umaga po sa ating mga katekram. At maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga pumunta po dito at sa mga defender po ng Tekram Solid. Maraming maraming salamat. Kuya Luis, happy happy birthday. Pagpatuloy mo lang ang iyong pag-aaral hanggang matapos ka at matupad mo ang iyong wish sa iyong buhay para matulungan mo ang iyong nanay at mga kapatid. Happy happy Birthday at maraming maraming salamat po sa ating lahat.
Okay, tatlong bagsak para kay Sweet Mary!
Thank you!
Thank you so much. Ayan, sige po. Sunod-sunod na po yan.
Okay, maybe bago ako sa inyo lahat sa paningin ninyo, but pangatlong community ko na napasok to. Okay? Actually, kilala ko yung ibang vloggers dito. And among the community na napasok ko, medyo, eto yung medyo talagang, kumbaga kahit hindi ka defender or hindi ka vlogger, sa nangyari kay TechRam at saka kay King, masasabi mo talagang there's something wrong doon sa umalis. Pasensya na, totoo lang tayo, <laughs> okay? Doon tayo sa totoo. Kasi yun naman lagi ko sinasabi. So, doon sa birthday celebrant, be humble, okay? And follow yung rules ni TechRam because it's for you. It's not for him.
Yun.
Okay? So, ingatan ninyo yung ganitong klase ng tao dahil bihira po ito. Hindi po ito para sa hindi po ito para subscribe nyo ako.
Wow.
No, wala po yun. Kasi yun yung totoo. I'm not saying this because napapanood nyo ako. No? Subaybayan nyo po yung channel ko. Makikilala nyo pa po ako. No? Katulad ng sinabi ko, bago yung channel ko, but I've been in the community since I start vlogging. Pangatlo na to. Yun lang.
Yun. Thank you po, tatlong bagsak para sa community. 1, 2, 3. Naalala ko na sa community. Napapanood ko po yung ano nyo. Okay, okay, sabi ko na familiar eh. Okay. Welcome po, welcome po. <laughs> Oo, yung parang nasa bahay po ba kayo nagba-vlog?
Yes.
Oo, tama. Okay, naalala ko na. Ay, ito. Bago po ito. Opo, ano po pangalan po?
Bagong luma.
Pakilala po kayo?
Good morning po mga kaTechRam, Alvin the Box from Mindanao. At ayun, thank you so much kay Tito Bong sa sorpresa niyo nakarating kami rito. At syempre, thank you sa Manalastas family sa pagtanggap, syempre. At ayun, nasabi na yata nila lahat. Oo. Syempre, happy birthday kay, ano, kay Luis. At ayun. <laughs> Na ano na ako. Ayun, salamat sa lahat sa pagmamahal kay Kuya Luis. Happy birthday at ayun. Kilala ko to, gano'n to kabait doon pa hanggang ngayon. Kaya maraming po
Thank you, Alvin the Box.
Ito bago.
salamat, maraming salamat.
Ay, ito din, ito din.
Ay, ito bago, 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 bago.
Ito talaga, wala na.
Ito.
Hindi, ilalagay natin sa gitna.
Eh, bagger, bagger.
Sa gitna, sa gitna.
Dito, dito.
Kasi nandito na tayo eh. Dito.
Ito ba yung ano, yung Jolly Vlog? Ito ba yun?
Oh, tsaka ano yun?
Yan ba yun?
Tingnan mo talaga yung socks.
Yan ba yun?
Oo.
Tingnan mo lahat ng mga
Yung medyas, oh.
Yan ba yan?
yung socks talaga, yung socks.
Oo.
Ayan, talaga, ito talaga, dito talaga
Saksa natin. Okay.
Sa munting ano, pagpapakilala.
Welcome po kay
Ayan, ako po si Johnny Vlog.
Parang mahihayin po kayo.
Hindi ano, siguro ako sa mga nangyayari kasi pinasa sa Diyos ko na lamang.
Tama.
Pero sa ngayon nakikita ko ang daming dumadamay. Para ang saya ng puso ni Teklito bilang siyempre nakakatandang kapatid ni Tatay Ram.
Ah. Mm-hmm.
Ayan, salamat po. Diyos na lang po ang bahalang magbalik po sa inyo. Paano po niyo pagtanggol ang aming family Manalastas.
Thank you.
Napakasarap po sa feeling.
Yeah.
Siguro sana maging masaya po kayo ngayong araw at mag-enjoy lang po tayo sa birthday po ni ating po may birthday celebrant.
Yes. Aha.
Ayan, si Kuya Luis Quinito.
Ito pala. <laughs>
Ang isa lang ang gusto kong sabihin sa iyo, itaga mo sa bato.
Ano yun? Na ano?
Lumingon ka sa iyong pinanggalingan.
Tama. Buo! Successful ka.
At dahil dyan, 10 bagsak para kay Tek Johnny. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. At dahil dyan, 10 bagsak ulit sa lahat.
Meron pa.
Ay,
Meron pa. Siyempre, Sir Ron, Sir Peter. Yan.
ay, oo, meron pa.
Tito Ron.
Sorry naman. Okay.
Tito Ron.
Tito Ron, Tito Ron. Ano ba to? Galing all the way from Quebec.
Quebec. <laughs>
Q, Q, eh, Q.
Good morning po.
Ay, nahiya bigla.
Wala po akong channel ah. Ano lang po ako, isang supporter po ng Techram Community.
Yes.
Kay Tatay Ram lang po kami. Doon lang po kami sa totoo.
Yun. Tama.
Basta what you see is what you get po kay Tatay Ram.
<laughs> Thank you.
So hindi po kami wakwak. Hindi po kami pwedeng magpapawakwak. And to Kuya Luis, my silent warrior, happy birthday.
Yun. Yun.
Kuya. Yun lang po.
Thank you. Tatlo bagsak para kay Kuya Ron. Thank you. Siyempre, Tito Peter. Ayan. Tito Peter, bati lang po kayo.
Ako pong inyong lingkod, Kuya Peter. Ako'y nagagalak na napasama sa isang grupo na to na puno ng grasya at pagmamahal ng Panginoong Diyos.
Alright.
At sa Manalastas Family, ilang ay Tek Ram, Tek Jun, Tek Oren, lahat ng membro kay Nanay Inda, sa lahat po na hindi ko na maisa-isa.
Tama. Opo.
Salamat po sa pagmamahal ninyo sa mga kababayan natin sa pagtulong nyo. Kaya ako may kaunti lang akong pangaral sana kay Luis.
Luis, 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 may pangaral. Pag pangaral ng mga nakakatanda, ano yan, pinakikinggan.
May pinakuha lang ako, may pinakuha.
Luis, nasaan ka?
Ay, may pinakuha po inutusan.
Kailangan marinig niya ang magiging advice ko sa kanya.
Ayun. Ako, asa?
Tek Luis, bilisan mo!
Bilisan, bilisan, asa na? Luis, bilis.
Ayan na po, ayan na po.
<laughs> Ayan na po.
Ayan na, ayan na.
Balik ba?
Ayun na, ayun na.
Ha?
Sorry, sorry.
Luis! Luis, halika muna dito sa tabi ko.
Ayan, punta ka kay Lolo.
Lolo.
<laughs>
Ang magiging advice ko sa'yo, pasensya ka na Ninang Precious, iba ang magiging advice kay Liboy. Alam mo, ang pag-solve ng problema, parang pagkasalubong mo sa isang toro. Pag ang toro daw, iniwasan mo ng iniwasan, masasaklitan niya dyan, masatsambahan ka niya, masakit yun. Pero pag sinalubong mo ang toro at hinawakan mo kagad ang sungay, huwag kang bibitaw, maiguguko mo ang toro.
Yes.
Ganyan ang pag-solve ng problema. Masakit lang sa una yan. Ngayon, yung problema mo sa school mo, kaya mo yan.
Yes.
Kaya mo. Huwag mong iwasan ang problema. Salubungin mo yan.
Salubungin.
Kailangan mo lang maging confident ka sa sarili mo.
Tama.
Yun. Siguro, kailangan mo pag-aralin yung tinatawag na diplomacy. Yun. Pakisama, kaunti-kwan. Yung mga lahat kami dumaan ng bully-bully na yan eh. Pero kailangan mo lang talaga harapin yun. Huwag mong iwasan. Kasi, halimbawa, lilipat ka ng school. May bully din doon.
Oo. Lilipat na naman.
Lilipat ka mo ulit. Eh, harapin mo na to. Kasi kilala mo na sila eh. Kaibiganin mo sila, kaya mo yan.
Kaya-kaya.
Hindi ka papabayaan ng buong Manalastas family, lalo ni Tatay Tekram.
Tama.
Mayroon pang isa.
Meron pa.
Mag-aral ka ng martial arts.
Ah!
Hindi para makipagbugbugan ha. Para in case na nasa alanganin ka, meron kang alam.
Self-defense. Woohoo!
So, yun.
<laughs>
Wag lang ko, pasensya ka na, Ninang Precious, ibang advice ko, no? Harapin mo ang problema mo.
Oh, diplomacy.
Okay?
Yan. Salamat pa tatlong bagsak para kay Kuya Peter! Ayan, at ay, sorry pala.
At dahil dyan, syempre yung mga ano natin, dito na tayo sa saya.
Eto na.
Okay.